What's up guys? What's up mga kabro Tiger Vlogs? Panibagong araw, panibagong vlog na naman. So andito tayo ngayon sa gubat. At dito tayo nakita ng bagong site. Dito tayo magmumukbang at napakaliwalas dito guys. Makulimlim. So dito tayo nagkita ng magandang spot. Dito tayo sa puno ng anaplang malaki. Yan mga kabro Tiger Vlogs. Yan, dito natin sinet up yung ating mumukbangin. So mapapansin niyo yung malaking puno na yan ng anapla oh. Yan. So dito tayo magmumukbang. Mukbang ni Bro Tiger Vlogs. So yan guys. Yan guys, dito tayo magmumukbang. Yan. Oh, meron tayo dito inihaw na yellowfin, ating ginataan. Tapos meron na tayo ditong kanin. Meron tayo ditong dalang tubig. Yan guys. So bago tayo mag-umpisa na ating mukbang, huwag po natin kakalimutan lagi na magpasalamat sa lahat ng biyaya na dumadating sa ating mga buhay. So Lord, marami pong salamat sa mga blessing na patuloy na aming natatanggap. Sa pangalan ni Jesus ay magsilbing kalakasan ng aming katawan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Oh, bakbaka na! Ano pang inaantay? Tayo na magmukbang. Ah. Yan na. Na mga idol. Huwag po natin kakalimutan, please follow, like, and share. Yan. Madami ditong kalaban, lamok. Sa aking pwesto, nakitang pwesto. Guys, yung papaya oh. Wow. Ligo na tayo sa pawis mga idol oh.
Yon guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!